Ganito nga pala yung sounds ko kapag meron akong lapel mic na gamit.
What's up guys? Ganito nga yung sounds ng audio ko kapag wala akong gamit na wireless lavalier microphone. Ayun. So, for today's video is papakita ko nga sa inyo kung gaano nga ba kaganda itong nabili kong wireless microphone or lapel. Ayan. So, nabili ko nga to ng 500 plus, ganun. Tapos, ang binili ko nga is yung dalawahan. Ayan. So, sa ganito is dalawa na siya. Dalawang lapel mic and isang receiver. Meron din siyang charger, guys. Ayan. So, kung may kasama kayo is pwede nyo tong ipagamit sa isa. And, pwede pala to sa Android katulad ng Type-C and sa mga iOS, or kung may iPhone kayo is pwede siya. Tapos, ayan. Tatry na nga natin ilagay ito sa cellphone ko, itong receiver. Ayan. But first, pag gagamit na nga kayo nito is dapat naka-on yung OTG nyo sa cellphone nyo para gumana tong receiver nyo. Ayan.
Ayan. So, ayan guys. On na siya. And kapag hindi niya nagbi-blink-blink, ibig sabihin, paired na siya or connected na siya dun sa mismong receiver natin. So, ganito nga pala yung sounds ko kapag meron akong lapel mic na gamit. So, ganun kalakas yung ating audio or sounds. And kahit nga malayo yung pwesto nyo or 20 meters away from the cellphone, kapag meron kayong gamit nito is maririnig pa rin kayo. So, syempre, bibigyan ko ng example. Ayan. Lalayo nga tayo, guys. Pupunta tayo dun sa malayo. And kapag normal na, or I mean, kapag wala kayong gamit na mic, lapel mic is, kapag malayo na kayo is hindi na maririnig ng speaker ng cellphone nyo yung boses nyo. So, ayun, pupunta nga ako doon, maglalakad ako.
Ayan guys, naglalakad ako habang nagsasalita gamit nga yung ating wireless lavalier microphone. And still, naririnig nyo pa rin ako guys. Ayan. Hey guys, order na kayo. Ayan, so ilalagay ko nga pala sa yellow basket yung link nito para yun, madirect kayo dun sa mismong shop kung saan ako umorder para maganda rin yung dumating sa inyo, maganda yung condition, and wala siyang damage. So, kung gusto nyo umorder nasa yellow basket nga, nasa yellow basket ko lang to, and ilalagay ko nga yung link sa comment section guys. Kaya naman, order na kayo habang hindi pa na-out of stock tong lavalier kasi nga, mabilis siyang ma-out of stock kasi maganda nga siya. Kaya naman, order na kayo.